Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Ano bang kababalaghan ito? Ang wika ko sa aking sarili, at nang tingnan ko ang aking asawa ay nakita ko siyang mahimbing pa rin siyang natutulog. Ilang sandali pa'y umihip ang hangin sa labas ng aming tahanan. Kasabay naman noon ay ang pag-init ng aking mutyang nasa loob ng aking bulsa. At ako ay nakakarinig ng mga yabag sa lupa, mga pagkasa ng mga baril, mga pag-uusap. Mahina lamang yon, ngunit malinaw ko silang naririnig at nasisiguro kong malayo pa sila sa aming tahanan.
Tandaan nyo, walang babalik sa ating rest house hanggat hindi natin nasisigurong patay ang ulupong na si Teniente Garcia. Maliwanag ba? Ang animal na yon, malas mo dahil pati ang iyong asawa'y mamamatay ngayong gabing ito.
Ang dinig kong boses ng tauhang si Dagol, kung saan ay sabay-sabay namang sumang-ayon sa kanyang mga sinabing yon ang kanyang mga kasama. Nagpalingaling nga ako noon sa loob ng aming tahanan. Kasunod ay maingat at dahan-dahan akong tumayo at yumuko. Dinukot ko sa ilalim ng aming hinihigaan ang aking mahabang baril, kinargahan ng magasin. Tatayo na sana ako noon upang patayin ang sindi ng aming gaserang nakasabit sa aming haligi. Nang walang ano-ano'y bigla na lamang umihip ang may kasagarang lakas ng hangin sa labas ng aming tahanan. Kasunod ay,
Isubo mo, Bernabe, ang mutyang nasa sayo. Kasunod ay, ipikit mo ang iyong mga mata at usalin mo ang mga katagang ito upang iligaw sila. Dalian mo, Bernabe, malapit na sila sa inyo.
Dinig kong sabi sa akin ni Apo Lakay, sabay bigkas nito ng mga salitang kakaiba sa aking pandinig. Maiksi lamang yon, ngunit nasisiguro kong hindi yun Latin, hindi Hebreo, at mas lalong hindi English. Ganoon pa may, mabilis kong sinunod si Apo Lakay sa kanyang ipinagagawa sa akin noon dahil sa alam kong yon ay para din sa aming ikabubuti. Buong ingat at marahan ko na ngang dinukot at inilabas sa aking bulsa ang nooy. Tagos sa tilang itim ang init ng mutyang batong kulay pula. Inilabas ko ito doon at mabilis kong isinubo.
At inipit ko ang nasabing batong iyon sa aking dila. Mahirap na, baka ito'y aking malunok. Akma ko na sanang babanggitin ang aking tinandaang mga katagang ibinulong sa akin ni Apo Lakay. Subalit napaisip na lamang ako, parang delikado. Baka kasi malunok ko ang mutyang nasa loob ng aking bibig.
Banggitin mo ng paulit-ulit gamit ang iyong isip, Bernabe, ang mga katagang sinabi ko upang iligaw ang mga taong may masamang binabalak sa inyong buhay.
Iyon na nga ang aking ginawa. Ipinikit ko ang aking mga mata at paulit-ulit kong binanggit ang mga katagang yon gamit lamang ang aking isip. Ilang sandali pa'y palakas na ng palakas sa aking pandinig ang mga yabag sa mga lupa galing sa mga armadong taong sa aking tansyay. Mahigit sa 10 ang kanilang bilang at pagkatapos ay,
Litsugas! Imposible ito! Papanong mga naglalaki ang mga puno ang ating nakikita sa lupang kinapwepestuhan ng bahay ni Teniente Garcia? Imposibleng magkamali at maligaw tayo.
Ang dinig kong sabi ng Nooy, nagtatakang si Dagol at nasa labas sila ng aming tahanan. Rinig na rinig kong lahat ng kanilang mga pag-uusap dahil sa nooy nasa aking bibig na ang naturang mutyang bato.
Dagol, hindi kaya minamaligno tayo sa lugar na ito? Tingnan mo, naglalakihan ang mga punong naririto at ginagapangan pa ng mga naglalakihang mga baging ang katawan ng mga punong ito. Nakakatakot.
Ang sabi pa ng isa sa mga kasamahan ni Dagol.
Oo nga, Dagol, nagkamali ata tayo ng lugar na napuntahan dahil parang gubat na ito. Parang nasa pinakang pusod ng gubat na tayo. Tingnan mo, tingnan mo ang paligid, Dagol. Puro mga talahib, mga nagtataasan at mga naglalakihang mga puno ang ating nakikita.
Ang dagdag pang pagkakasabi ng isa sa mga kasama ni Dagol hanggang sa makikita na ang mga itong mga nanginginig na ang kani-kanilang mga katawan dahil sa tindi ng takot sa paligid.
Imposible ito. Ano bang klaseng kababalaghan ito? Bakit parang wala na kaming makitang iba pang mga kabahayan sa baryong ito, kundi mga naglalaki ang mga punong kahoy, mga talahib? Hindi maaari ito. Malilintikan tayong lahat nito kay boss.
Ang hintakutang pagkakasabi ng Nooy, nanginginig ng si Dagol. Aatras na sana ang mga ito upang sana'y bumalik na sa dalampasigan. Ngunit napasigaw ang mga ito dahil sa ang isa sa kanila'y ay bigla na lamang tinuklaw ng ahas sa kanyang puwitan, dahilan upang nagunahan na ang mga itong kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang mga bangka.
Hanggang sa ilang sandali pa'y nakarinig na nga ako ng paggaralgal ng makina sa karagatan. Wala silang makitang ni isa mang mga kabahayan, kundi gubat sa kanilang paningin ang paligid dahil sa bisa ng usal o mga kakaibang orasyong sinabi sa akin ni Apo Lakay at ng bisa ng mutyang nasa aking bibig.
Pakatandaan mo, iho, ang mga katagang binigkas ko, Bernabe. Dahil ang bisang dulot noon ay upang iligaw o bulagin ang sinumang mga taong may masamang binabalak sa buhay mo.
Dinig ko pang sabi sa akin ng pabulong at parang palipad hangin pagkakasabi ni Apo Lakay matapos kong iluwa at ibalik sa telang itim ang mutyang bato at mabilis ko na nga itong inilagay sa loob ng aking malalim na bulsang pantalong pantulog.
Maraming maraming salamat pong muli, Apo Lakay, sa mga tulong at kabutihan niyo para sa akin at sa mga taong malapit sa aking buhay.
Ang pasasalamat ko kay Apo Lakay kung saan ay ang haplos ng hangin may dalang ginaw sa aking katawan ang tumugon sa aking mga sinabing yun. Lumipas ang gabing yun na naging maayos na ang paligid ng aming tahanan at ganoon din ang aking pakiramdam. Inilihim ko ang lahat ng aking nalalaman tungkol sa planong ako sana'y ipapapatay at ang aking asawa ni Mr. Valdez sa kanyang mga tauhan. Gusto ko sana silang resbakan, subalit naisip kong mali iyon. Inisip ko ring isumbong sana yon kay Major, ngunit baka hindi niya ako paniwalaan, kung kaya't mas ninais ko na lamang na ilihim ang tungkol doon. Subalit,
Good morning, Teniente Bernabe Garcia. Ipinatawag kita dahil sa meron akong gustong ipagawa sa iyo. At nanggaling ang utos na ito sa mas nakatataas sa atin. Teniente Garcia, I want you to get Mr. Valdez and all of his men, dead or alive, sa lalong madaling panahon.
Nang marinig ko yon kay Major, ay nakaramdam ako ng pinaghalong emosyong tuwa at galit sa nasabing si Mr. Valdez dahil pinagtangkaan niya ang buhay naming mag-asawa. Ganoon pa may, nagpapasalamat ako noon dahil sa akin ibinigay ni Major ang misyong yon, kung kaya't walang pagdadalawang isip kong tinanggap ang ipinag-uutos sa akin at sa aking grupo ni Major Makatangay.
Masyado ng maraming ginagawang iligal ang salot na sindikatong iyon sa ating lipunan.
Hindi siya mahuli-huli ng iba pang mga kapulisang naatasang tugisin ang kanilang grupo dahil sa ito'y nagpapalipat-lipat ng lugar. Bukod pa doon, Teniente Garcia, marami itong mga bataang nakapaikot at nagbabantay sa kanya. Pero ayon sa ating informer, ay kasalukuyan siyang nasa kanyang rest house ngayon sa Batangas. Narito, Teniente Garcia, sa mga larawang ito, ang buong detalye sa lugar na kanyang kinaroroonan. Mag-iingat ka at kayo ng iyong mga tauhan dahil sa armado ang mga bataan ni Mr. Valdez, Teniente. Dagdag pang sabi sa akin ni Major, makakaasa po kayong sa pagbalik namin dito, Major, ay bitbit namin ang tagumpay at magandang balita tungkol sa misyong ito. Ang may paniniguradong sabi ko noon kay Major. At nang mismong araw na yon, matapos naming makapaghanda ng aming mga sarili at iba pang mga pangangailangan at mga dadalhin para sa nasabing operasyon, ay nagpaalam na muna kami sa aming mga pamilya. Iniwan ko muna ang aking nagdadalang taong si Carla sa poder ng aking mga biyanan. Kasunod ay bumiyahe na kaagad kami patungo sa rest house ni Mr. Valdez na nooy kasalukuyang nagtatago sa isang bayan na sakop ng probinsya ng Batangas. Madaling araw na nang kami ay makarating sa probinsyang yon dahil sa yun talaga ang aming pinakang plano, ang makarating sa bawat lugar na hindi pa lumiliwanag ang kapaligiran upang makapagpwesto kami sa kabundukan, lalo na't nang aking tingnan at sinuri kong maigi ang larawan kung saan nakapwesto ang rest house ni Mr. Valdez, ay yun ay pumabor sa aming lahat bilang mga sundalo sapagkat ito ay nakapwesto malayo sa mga kabahayan at ito ay nasa mga parteng mapupunong mga lugar. Nasa lugar na kami ng baryong nasasakupan ng isang bayan ng probinsya ng Batangas kung saan ang lugar na yon ay doon nagkukuta o nagtatago ang grupo ni Mr. Valdez kagaya ng mga naunay sa bawat operasyon. Pumwesto kami at naghanap ng lugar sa bundok na maaari naming gawing pahingahan habang aming pinag-aaralan kung anong oras kami sasalakay sa grupo ni Mr. Valdez. Maayos at planado na ang lahat. Kinagabihan ng mismong araw na yon at ganap ng mag-aalas 10 ng gabi ang oras ng pagkakataong yon. Madilim ang paligid at kalangitan dahil sa nagkataong walang buwan ng gabing yon.
Isa-isa kong pinakiusapang tapikin ako ng 3 beses sa aking kanang balikat ng aking mga sundalong mga tauhan na aking nakitang mga walang ulo at ang iba sa kanila'y hindi ko maaninag ang kabuuan ng kanilang mga hitsura. Mabilis naman akong pinakinggan at sinunod ng mga ito dahil sa alam na nila kung ano ang nais kong ipahiwatig sa kanila. Bitbit na namin ang aming mga armas at isa-isa na nga kaming bumaba ng bundok at ako ang nasa unahan ng aming grupo kung saan ay tanging liwanag lang ng aming mga maliliit na mga flashlight na nakakabit sa unahan ng aming mga dalang mahahabang armas ang siyang nagsisilbi naming gabay sa daan. Pinunteriya na namin ang lokasyon ng rest house ng sindikatong si Mr. Valdez at nang sa aking tansyay, malapit na kami sa kanyang nagniningning na rest house ay pinagsabihan ko ang aking mga tauhang patayin lahat ang liwanag ng aming mga dalang flashlight at magdahan-dahan kaming maglakad papalapit sa mga matataas na bakod upang hindi maalerto ang mga ito. Maingat at alerto naming pinaikutan ang nasabing rest house na yon. Ngunit rinig na rinig ko ang mga nag-iinuman at mga nagkakasiyahang mga alipores ni Mr. Valdez sa loob ng nasabing bakod na yon at malinaw kong nakikitang ang ilan sa kanila'y mga buteteng kapulisan, mga kapulisang masisiba sa pera't kayamanan at kanilang ipinagpalit ang kanilang pagiging pulis sa pera't karangyaan. Ilang sandali pa'y nakarinig ako ng mga pagkahol ng aso. May dalawang asong kumakahol sa loob ng nasabing bakod na yon sa mismong loob ng rest house ni Mr. Valdez. Naalarma ang mga animal sa loob ng rest house at naudlot ang kanilang ginagawang pag-iinuman. Ganoon din si Mr. Valdez at ang aking mga kasamang nakapaikot na sa mataas na bakod at naghihintay na lang sa aking hudyat upang isa-isa silang umakyat sa bakod na yon.
Magsipaghanda kayo dahil may mga tropa sa labas.
Dinig kong sabi ng isang buteteng hepe ng mga pulis na naging tuta ni Mr. Valdez ilang sandali pa'y.
Ayusin niyo ang mga trabaho niyo! Hepe, binabayaran ko kayo para sa aking kaligtasan. Pero, papaanong parang may mga pesteng yawang nakatuklas nitong ating rest house?
Iritadong sabi ni Mr. Valdez sa kanyang mga tauhan.
Ako nang bahala, boss, sa kung sino mang mga pakialamerong pulis patola ang nasa labas ngayon, Mr. Valdez.
Hambog pang pagkakasabi ni Hepe sa kanya, ngunit hindi ko sila hinintay pang buksan ang nakasaradong pintuang bakal ng naturang rest house na yon dahil sa utos ko'y isa-isa na nga kaming pumasok sa loob ng nasabing rest house na yon sa paraang kami ay umakyat sa may kataasang bakod gamit lamang ang mga lubid na kanina pang nakahanda para sa amin. Madali lamang naming nagawa yon dahil sa yon ay kasama sa aming naging training. At nang lumantad na kami sa kanilang harapay ay otomatikong nagpalitan na kaagad ng mga putok ng baril sa tigmagkabilang panig. Marami kaagad sa mga buwayang mga kapulisan at mga bataan ni Mr. Valdez ang bumagsak at pinatumba ng aking mga tauhan. Subalit ako noon ay pinunteriya ko kaagad ang nooy nagkukubli sa likurang bahagi ng malaking pundasyon ng naturang rest house na yon, ang butiting hepe ng mga pulis noong mga panahong yon. Hepe, bakit pati ba naman ikaw at ang iyong mga tauhan ay nagpasilaw sa pera at kayamanan ni Mr. Valdez?
Ha? Ha? Ikaw? Hindi ba't ikaw si Teniente Garcia?
Hintakotang sabi niya sa akin nang ako'y hindi niya napansing nasa kanyang likuran na. Mabilis naman niyang itinutok sa akin ang kanyang baril at kanya na sana itong tinangkang paputokin sa akin. Ngunit hindi niya makalabit ang gatilyo noon. Mauubos lamang kayo, Hepe. Ayokong mangyari yon. Pero kung pipilitin mong lumaban, pasensyahan na tayo.
Baliw ka, Tenyente. Hindi mo ako kayang sindakin. Ikaw na isa lamang pipitsuging sundalo.
Baka nakakalimutan mong isang hepe ng mga pulis
ang kaharap mo ngayon. Kaya naman ay magbigay ka ng respeto. Baliw na sundalo. Baliw na sundalong isa lamang CAFGU at tuta ng mga sundalo. Ha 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 ha.
Ang pang-iinsulto niya sa aking pagkatao. Ngunit hindi umubra yon sa akin dahil noon yon, hepe. Noon yon. At iba sa pagkakataong ito dahil sa ang tutang sinasabi niyo ay siyang magbubulok sa'yo sa bilangguan o di kaya'y sa lupa. At saka, hepe, hindi nawawala ang pagrespeto ko sa'yo. Ngunit iba sa pagkakataong ito.
Animal ka, tuta! Ito ang para sa'yo!
Pumutok ang kanyang baril ng 3 beses, ngunit lumihis ang mga bala noon sa aking katawan at yun ay tumama sa katawan ng nooy nasa aking likurang may hawak na baril na si Mr. Valdez. Nagtamo si Mr. Valdez ng 3 tama ng baril sa kanyang tigmagkabilang balikat. Sa madaling salitay, hindi ito napuruhan ng bala galing kay Hepe. Sa halip ay kanyang naitapon palayo sa kanya ang kanyang hawak na baril at bumagsak na itong patihaya sa sahig ng rest house. Tuloy ang palitan ng putok ng mga baril ng mga pagkakataong yon sa pagitan ng aking mga tauhang mga sundalo at sa mga bayarang pulis at mga tauhan ni Mr. Valdez.
Animal ka, Hepe!
At mapasanang ipuputok sa akin ni Hepe ang kanyang hawak na baril, ngunit pinunteriya na ng aking bala ang kanyang tigmagkabilang tuhod at ganoon din sa kanyang balikat, dahilan upang ito'y bumagsak na rin sa sahig ng nasabing rest house at ito'y nagmistulang batang naglulupasay. Ngayon, pareho kayong dalawang mabubulok sa kulungan. Ang seryosong pagkakasabi ko noon sa kanilang dalawa. Subalit,
Animal ka, Teniente Garcia. Totoo nga ang usap-usapang may sa demonyo ka at maging ang iyong mga tauhan. Magbabayad ka, Teniente Garcia!
Kayo ang mga totoong demonyong sumisira sa ating lipunan. Hepe, sinira niyo ang magandang imahe ng mga katulad nating mga alagad ng batas.
Ano ba ang gusto mo, Teniente? Pera, kayamanan, ari-arian. Marami ako niyan. Nakahanda akong ibigay sa iyong lahat. Huwag mo lamang akong ikulong, Teniente.
Minsan mo nang ginawa sa akin yan, Mr. Valdez. At minsan mo na rin pinagtangkaan ang aking buhay. Kaya naman ngayon ay pagsisisihan niyo ang inyong mga kasalanan sa batas. Pagkatapos kong sabihin yun sa kanilang dalaway, ay nagsipagsulputan na ang aking mga tauhan at ni isa sa kanila ay walang nabawas at meron silang hila-hilang 3 mga nakaposas at bugbog sarado ang mga ito.
Sir, ang tatlong ito, kunwari ay susuko ng maayos, yun pala'y mga traidor, kung kaya't kami ay napilitang gulpihin sila.
Ang sabi sa akin ng aking tauhang si Ballesteros, kung saan ay ang tatlong kanilang tinutukoy ay walang iba kundi ang tatlong mga tauhan ni Mr. Valdez na minsang pumasyal sa aming tahanan at ako'y inalok ng malaking halaga ng pera upang maglingkod kay Mr. Valdez. Sige na, pusasan niyo si Hepe at si Mr. Valdez at dalhin natin sila sa pinakamalapit na presinto sa mismong bayang ito. Akma na sana akong susundin ng dalawa sa aking mga tauhang sundalo, subalit nang muli kong ibinaling ang aking paningin sa dalawang sina Mr. Valdez at kay Hepe ay nakita kong bigla na lamang nawala sa aking paningin ang kanilang mga ulo. Dapa, Tolentino! Perez! Pasigaw kong sabi sa aking dalawang tauhan na siya namang mabilis nilang sinunod. Mabilis ko namang itinutok sa mismong dibdib ni Hepe at ni Mr. Valdez ang aking hawak na baril at akin yung mabilis na ipinutok dahil sa nakita ko silang dalawang parehong merong dinukot na tig-isang kutsilyo sa kanilang mga likuran at akma na sanang isasaksak sa aking dalawang tauhan. Tumimbuwang ang mga ito sa sahig ng rest house at otomatikong nangisay-ngisay. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa.
kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.